Kahulugan ng opisina sa panaginip. Sa mga panaginip, ang opisina ay kumakatawan sa isang makabuluhang aspeto ng iyong paggising sa buhay na sumasalamin sa iyong mga propesyonal na pagsusumikap at mga nagawa. Napapalibutan ka ng mga pamilyar na workstation, kasamahan at tambak na mga papeles. Ang isang opisina sa isang panaginip ay higit pa sa isang ordinaryong lugar ng trabaho. Taglay nito ang malalim na simbolismo at kahulugan. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong dedikasyon, pangako sa iyong karera at ambisyon na magtagumpay at gumawa ng marka sa iyong napiling larangan. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na ikaw ay nakatuon at determinado na maging mahusay sa propesyonal na itinutulak ang iyong sarili sa iyong mga limitasyon upang maabot ang iyong mga layunin. Bukod dito, ang opisina sa iyong panaginip ay maaari ring ipakita ang iyong balanse sa trabaho, buhay. Iminumungkahi nito na labis ka nakatuon sa iyong karera na pinababayaan ng iba pang mga aspeto ng iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring isang banayad na paalala mula sa iyong hindi malay na isip upang muling suriin ang iyong mga prioridad at maghanap ng higit na pagkakaisa sa pagitan ng iyong trabaho at personal na buhay. Itinatampok nito ang kahalagahan ng pagpapanatili ng isang malusog na balanse sa pagitan ng propesyonal na tagumpay at emosyonal na kagalingan. Ang interpretasyon ng isang opisina ay maaaring mag-iba batay sa mga partikular na detalye at emosyon na nararanasan sa panahon ng panaginip. Halimbawa, kung nakakaramdam ka ng labis at pagkabalisa sa panaginip na opisina, nakakaranas ka ng mataas na antas ng presyon at pagkabalisa sa iyong paggising sa buhay. Samantalang ang pakiramdam na kontento at natupad sa setting ng panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng kasiyahan at kasiyahan sa iyong kasalukuyang landas sa karera. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking opisina. Ang kahulugan sa likod ng panaginip na ito ay maaaring mag-iba sa bawat tao, ngunit ito ay kumakatawan sa iyong ambisyon at pagnanais para sa tagumpay sa isang malaking sukat. Ang isang malaking opisina ay nagpapahiwatig ng isang mas mataas na antas ng responsibilidad at autoridad na nagpapahiwatig na handa ka ng harapin ang mas malalaking hamon at gumawa ng makabuluhang mga hakbang sa iyong karera. Hinihimok ka ng panaginip na ito na lumabas sa iyong comfort zone at maghangad ng mas matataas na posisyon at mas malalaking proyekto dahil ipinapahiwatig nito ang iyong potensyal para sa paglago at tagumpay.
Gayunpaman, ang panaginip ng isang malaking opisina ay maaari din magkaroon ng mas malalim na kahulugan na nauugnay sa iyong personal na buhay. Sinasagisag nito ang pangangailangan para sa mas maraming espasyo at organisasyon sa iyong pang-araw-araw na gawain. Marahil ay nakaramdam ka na ng pagod o pagkakasakal sa kalat at kaguluhan na iyong kasalukuyang paligid, pisikal man o mental. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na lumikha ng isang mas nakaayos at mahusay na kapaligiran upang umunlad at maabot ang iyong buong potensyal. Sa pamamagitan ng pag-aayos ng iyong buhay, parehong propesyonal at personal, magagawa mong tumuon sa iyong mga layunin at makagawa ng makabuluhang pag-unlad patungo sa pagkamit ng mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang magulo na opisina. Kung nanaginip ka ng isang magulo na opisina, ito ay senyales ng iyong buhay ay magulo o magulo. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa kalat at kaguluhan na pumasok sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ang iyong personal o propesyonal na buhay ay maaaring mapuno ng hindi natapos na mga gawain at hindi organisadong mga pag-iisip. Ang magulong opisina ay kumakatawan sa napakalaki at mabigat na mga responsibilidad na maaaring magpabigat sa iyo. Ang pamamahala at muling pagkuha ng kontrol sa iyong buhay ay isang wake-up call. Ang kahulugan sa likod ng panaginip na ito ay maaari ding lumampas sa pisikal na kaharian. Ipinapakita nito ang kalat sa iyong isip at damdamin kung paano ang isang opisina ay kumakatawan sa isang lugar ng trabaho at pagiging produktibo. Ang isang magulo na opisina ay maaaring mangailangan ng higit pang mental na kalinawan at pagtuon. Iwanan ang mga hindi kinakailangan alalahanin at unahin ang iyong mga layunin. Sa pamamagitan ng pag-aayos ng iyong mental space, makikita mo ang iyong sarili na mas mahusay at kayang harapin ang mga hamon ng direkta. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na suriin ang mga lugar na nangangailangan ng pansin at muling pagsasaayos. Meron bang hindi nalutas na mga salungatan o hindi natapos na mga proyekto na nangangailangan ng iyong pansin? Napakahalagang pag-isipan kung ano ang maaari maging sanhi ng gulo na ito at gawin ang mga kinakailangan hakbang upang matugunan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagong opisina. Kung ang paglikha ng isang bagong opisina mula sa simula ay palaging iyong napapanaginipan, kung gayon ang mga posibilidad ay walang hanggan. Ang panaginip na ito ay umiikot sa paglinang ng isang puwang na kumakatawan sa iyong pananaw, mga halaga at mga hangarin. Ito ay isang pagkakataon na magdisenyo ng isang kapaligiran kung saan umuunlad ang pagiging produktibo at pagbabago, at ang iyong koponan ay maaaring makaramdam ng inspirasyon at motibasyon.
Ang pagdidisenyo ng isang bagong opisina ay mahalaga dahil ito ay sumasaklaw sa pagsasakatuparan ng iyong mga pangarap sa negosyo. Ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na espasyo, kundi pati na rin ang mga estratehiko at malikhaing aspeto na nag-aambag sa pangkalahatang epekto nito. Ang kahulugan ay nakasalalay sa pagkakataong mag-arkitekto ng workspace na nagpapakita ng pagkakakilanlan ng iyong brand at kultura ng kumpanya. Ang larawan nito ay sumasaklaw sa iyong pagkauhaw na tumayo sa gitna ng karamihan at nag-iiwan ng isang pangmatagalang impresyon. Bilang karagdagan sa mga elemento ng aesthetic at functional, ang panaginip ng isang bagong opisina ay nagdadala ng mas malalim na kahulugan ng personal na katuparan at tagumpay. Ipinapahiwatig nito ang iyong drive na bumuo ng isang legacy at patatagin ang iyong propesyonal na presensya. Sa pamamagitan ng panaginip na ito, tinatanggap mo ang hamon na gawing katotohanan ang iyong mga mithiin, na patunayan sa iyong sarili at sa iba na ang iyong pananaw ay karapat-dapat na ituloy. Ang kahulugan ay sa paghahangad ng tagumpay at ang katuparan ng pagsasabuhay na iyong napapanaginipan na opisina. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang upuan sa opisina. Sa unang sulyap, maaaring ito ay parang isang makamundong bagay, ngunit ang presensya nito sa iyong panaginip ay may mas malalim na kahulugan. Ang upuan sa opisina ay kumakatawan sa larangan ng trabaho at pagiging produktibo na sumisimbolo sa iyong mga ambisyon at adhikain sa iyong propesyonal na buhay. Ang itsura nito sa iyong mga panaginip ay nagmumungkahi ng pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili na humihimok sa iyo na pag-isipan ang iyong kasalukuyang trabaho at suriin kung ikaw ay nasisiyahan at natupad. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing isang wake-up call na naghihikayat sa iyo na makahanap ng mas malalim na kahulugan at layunin sa iyong trabaho. Ang panaginip na ito ay lumampas sa pisikal na upuan mismo. Itinatampok nito ang kahalagahan ng pagkuha ng isang upuan ng autoridad at kontrol sa iyong sariling buhay. Kung paanong sinusuportahan ng upuan sa opisina ang iyong katawan, sinasagisag nito ang suporta at katatagan na hinahanap mo sa iyong karera. Ito ay nagpapaalala sa iyo na yakapin ang mga pagkakataong nagbibigay daan sa iyo, gamitin ang iyong mga kakayahan at talento at maghanap ng kapaligiran sa trabaho na naaayon sa iyong tunay na mga hilig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang office desk. Nakaupo sa iyong desk sa opisina, tinitignan mo ang malawak na dagat ng mga posibilidad. Ang hamak na piraso ng muebles na ito ay may mas malalim na kahulugan sa grand scheme ng iyong buhay. Ito ay sumisimbolo sa katatagan, pagiging produktibo at ambisyon. Habang ikaw ay nagpapagal, ang iyong isip ay tumatakbo sa mga panaginip at mithiin at ang mesang ito ay nagiging sagradong lugar kung saan sila nahuhubog at nag-evolve sa katotohanan.
Ito ay hindi lamang isang lugar upang umupo at magtrabaho. Ito ay isang sisidlan para sa iyong layunin at isang palaging paalala ng potensyal na nagmamalagi sa loob mo. Ang kahulugan ng iyong desk sa opisina ay higit pa sa pisikal na anyo nito. Kinakatawan nito ang dedikasyon at hilig na hatid mo sa iyong trabaho. Ang mahabang oras na iyong namumuhunan at ang mga sakripisyong iyong ginagawa. Sinasalamin nito ang iyong pagnanais na magtagumpay at ang iyong determinasyon na gumawa ng pagbabago. Habang pinalamutian mo ito ng mga personal na bagay at inaayos ito ng masinsinan, lumilikha ka ng kapaligirang pumupukaw ng pagkamalikhain at nagpapasigla sa iyong ambisyon. Ang muebles na ito ay nagiging extension ng iyong sarili, isang nasasalat na paalala ng iyong potensyal at piniling landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na opisina. Natagpuan mo ang iyong sarili na nakatayo sa gitna ng isang walang laman na opisina. Wala nang anumang mga palatandaan ng buhay. Ang hangin ay mabigat sa katahimikan at ang kawalan ay bumalot sa iyo na nagpaparamdam sa iyo na ikaw lamang ang nasa malawak na espasyong ito. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng pakiramdam ng pag-iisa o kalungkutan na maaaring nararanasan mo sa iyong paggising. Ito rin ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa pag-iisa, isang pagnanasa para sa isang puwang na malaya mula sa mga distraction at pressures ng labas ng mundo. Inaanyayahan ka ng panaginip na ito na pag-isipan ang iyong kasalukuyang emosyonal na estado at tuklasin ang kalaliman ng iyong panloob na sarili. Habang naglalakad ka sa bakanting opisina, mas nagiging malinaw ang kawalan ng presensya ng tao. Ang kawalan ng laman ay sumisimbolo sa isang malinis na talaan, isang pagkakataon upang magsimulang muli. Ipinapakita nito ang iyong pagnanais na palayain ang iyong sarili mula sa anumang emosyonal na bagahe na pumipigil sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing isang matapang na paalala upang yakapin ang pagbabago at simulan ang isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili. Sa gitna ng kawalan, isang pakiramdam ng pagpapalaya ang pumupuno sa hangin. Ang walang laman na opisina ay nagpapahiwatig ng kawalan ng mga hadlang at mga inaasahan na nagbibigay daan sa iyo ng kalayaan upang galugarin ang iyong tunay na mga hilig at adhikain. Ito ay kumakatawan sa isang pagkakataon para sa personal na paglago at empowerment. Ang panaginip na ito ay naghihikayat sa iyo na sakupin ang sandali, kumawala sa mga tanikala ng pagsang-ayon at maglakas loob na mangarap ng malaki. Ang kahulugan sa likod ng panaginip na ito ay isang matapang na tawag na pangasiwaan ang iyong buhay at ituloy ang iyong pinakamalalim na mga pagnanasa ng may hindi natitinag na determinasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang post office. Ikaw ang mapangarapin pumunta sa post office ng iyong subconscious, sabik na malutas ang misteryosong mensahe na hawak nito. Sa mga panaginip, ang post office ay sumisimbolo sa masalimuot na network ng komunikasyon sa pagitan mo at ng mundo. Ang kahulugan nito ay malalim na sumasalamin sa iyong mga hangarin, takot at adhikain na nag-aalok ng isang sulyap sa iyong kaloob-loobang mga kaisipan at damdamin. Habang naglalakbay ka sa mga pasilyo ng panaginip na ito, ang interpretasyon ay nakasalalay sa pag-decipher ng mga nakatagong mensahe na ibinulong ng iyong subconscious mind. Sa loob ng mga dingding ng isang post office sa mga panaginip, ang bawat tiktik at bawat pakete ay sumasalamin sa isang natatanging facet ng iyong pag-iisip. Ang bawat sulat ay sumisimbolo sa isang bahagi ng iyong pagkakakilanlan habang pinag-uuri-uriin mo ang mga tiktik. Nahuhulog ang kahulugan na parang isang lihim na itinatago na nagsisiwalat ng mga katotohanang maaaring nag-aalinlangan mong harapin. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na i-post at pagnilayan ang mga mensaheng may mahahalagang insight at potensyal na pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kasama sa opisina. Ang panaginip ng isang kasama sa opisina ay maaaring magkaroon ng malaking kahalagahan para sa iyo na nagpapakita ng mga aspeto ng iyong propesyonal na buhay na maaaring manatiling nakatago. Ang panaginip na ito ay maaaring mag-iba depende sa konteksto at mga partikular na detalye. Ngunit ito ay karaniwang kumakatawan sa iyong hindi malay na mga kaisipan at emosyon na may kaugnayan sa iyong kapaligiran sa trabaho. Nag-aalok ito ng mga pahiwatig tungkol sa iyong mga relasyon sa mga kasamahan, antas ng kasiyahan sa iyong trabaho o kahit ng iyong mga ambisyon at adhikain sa loob ng opisina. Samantalang nangangahulugan ito ng pananabik para sa mas malapit na relasyon sa iyong mga katrabaho na nagmumungkahi ng pagnanais para sa higit pang pakikipagtulungan at pagtutulungan sa loob ng opisina. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong ambisyon at pagmamaneho na sumasalamin sa isang pangangailangan para sa pagkilala at tagumpay sa loob ng iyong napiling landas sa karera. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglinis ng opisina. Ang panaginip ng paglilinis ng opisina ay sumisimbolo sa iyong likas na pagnanais para sa kaayusan at organisasyon sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay nagsasalita ng mga volume tungkol sa iyong karakter at ang iyong pangangailangan para sa isang nakabalangkas at sistematikong diskarte sa parehong personal at propesyonal na mga larangan.
Ipinapahiwatig nito ang iyong determinasyon na ayusin ang anumang kaguluhang nakakubli na nagbibigay daan sa iyong harapin ang mga hamon ng may panibagong kalinawan at pagtuon. Yakapin ang panaginip na ito bilang paalala na unahin ang kalinisan sa loob at labas dahil hawak nito ang susi sa tagumpay. Tulad ng pag-alis mo ng dumi at dumi sa iyong panaginip, dapat mong alisin ang anumang mga hadlang o nakakapinsalang impluwensya na humahadlang sa iyong pag-unlad. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing paalala na sa pamamagitan ng paglikha ng isang malinis at maayos na kapaligiran, binibigyan daan mo ang personal at propesyonal na paglago na nagpapahintulot sa iyong tunay na potensyal na lumiwanag. Yakapin ang panaginip na ito bilang isang tawag sa pagkilos at pangasiwaan ang iyong paglalakbay sa buhay.